Ng karamihan, sa laki ng nagasto ko sa motor na to, bakit nag Motorstar ako at hindi na lang ako talaga nag big bike? So yan ang topic natin today. Ilan naman nagasto ko nito? So as of this now, itong build na to is around 175K. So meron tong seat cowl actually, hindi ko lang nakalagay kasi merong umangkas bago lang. So ayan. So kung kasali yung motor is 80,000 yon. So 175 plus 80, umabot na siya ng 255, which is makakabili ka na actual ng mga big bike na second hand like mga Ninja 400 or mga ayan, R3. Okay, so for disclaimer, kung mag-search kayo sa marketplace ng Ninja 400, mga around nasa 220, 170, 180, 200, ganyan yung mga price ng mga second hand na Ninja 400. Okay, so ngayon upcoming din yung ating Pro Arm which is 35K, tapos shipping niya is around 1.7, tapos ipapa-extended pa natin yun para mas mahaba siya, nandun talaga yung gulong niya sa likod. And gawan pa natin ng tire hugger kasi walang tire hugger yun. So around package yun lahat-lahat ng Pro Arm is umabot ng 50K. So kung 255 plus <laughs> ayan 50K, aabot na siya ng 305K. So parang big bike na presyohan na talaga. So yan ang sasagutin natin ngayon. So kung bakit. Okay, so mukha ko muna yung makita nyo ngayon. There are several reasons kung bakit Motorstar yung binili ko kaysa nag big bike na lang ako, no? First of all, so yung plano ko talaga is CF Moto 450 SRS. Yun talaga yung pinaka plano ko sa lahat. Single swing arm na din yun. Naka underbelly na din yung exhaust. So bakit ito? Napunta ako dito. So alam nyo naman, CF Moto, marami pa rin basher yun kasi China bike pa rin yun. China bike din naman to. <laughs> Okay? So ang naisip ko kasi yun, nung nakita ko yung down payment nun, tapos nag-ikot-ikot ako, nakita ko to. So 79,000 lang yung cash niya. So iniisip ko, instead yung pang down ko ng CF Moto, pang cash ko na dito. <laughs> Okay? Para dito na lang. Tapos, inaisipan ko din, yung instead of yung monthly, dito ko na lang igagasto. So, parang big bike pa rin. So, naging siyang project bike. Yun talaga nasa isip ko, gagawin ko tong project bike tong motor na to instead of mag big bike ako. So, bakit hindi ko ako nag big bike? Sayang yung performance, quality, and so on. So, ganito kasi, when it comes to performance naman kasi, okay na kasi ako sa bilis nito eh. Malakas naman to, 250cc. Ginawa ko lang loaded para at least naman matching sa itsura niya, no? So, ayan. Meron kasi ako unang motor dati. So, yun, medyo mabilis talaga yun. <laughs> Pero, ano kasi, na-disgrasya na ako na ilang beses nung motor na yun eh. So, medyo muntik ako may 50-50. Ayan, to may malaki akong scar sa tuhod. Kita nyo yung laki na yan. Nag-knee drag ka pa na mga around ng mga 90. O, yan. Tapos wala kang knee pads. <laughs> Yan ang sagot niya. So, parang medyo hindi na masyado ako sabik sa speed, no? Simula nung araw na yun. Kaya hindi ko masyado kailangan yung speed talaga ng big bike talaga. As for me, kasi safety na lang. Kasi muntik na nga ako ma 50-50, di ba? So, ayan. So, itsura na lang yung hinahabol ko ngayon. So, ginawa ko tong project bike na Ducati concept kasi may nakikita ako sa mga online na sa YouTube na naggagawa ng Ducati concept sa kanilang mga Z200 or mga Motorstar. So, inisip ko, what if magaganito na lang ako? Pero, since malaki yung budget ko, gagawin ko tong almost identical sa actual. So, as much as possible. Hindi naman to actual talaga kasi syempre makina when it comes to looks, okay? Isa pa sa reason nito, practicality. Practicality ang sobrang <laughs> mahal nito. Okay? Pero, ganito kasi yan. Bakit practicality?
Kasi itong motor na to, kay ganito yung presyo, pwede mong babalagbagin yung Motorstar kasi mura lang yung mga pyesa, madali lang hanapin yung mga pyesa, madali lang na-repair, medyo mas mura, at siyempre yung maintenance cost, pwede ko siyang ipang daily. Try nyo ipang daily yung big bike. Kawawa yung katawan nyo, isa pa yan. At of course, yung maintenance cost, medyo may kamahalan talaga yung big bike when it comes to maintenance. Kahit change oil pa lang mahal na eh. Kung alam nyo yung totoong big bike. So ito, change oil nito, 500 lang, goods ka na. <laughs> Okay? So ganun, pwede mong babaligbagin, maintenance cost, and of course yung gas, mas mainam talaga yung gas consumption nito compared sa actual na big bike. So pwede mo siyang ipang daily, even ganito yung looks, di ba? So parang somewhere in between ako, big bike, the looks ng big bike, tapos and when it comes to maintenance cost naman, at pwede siya ipang daily. Kaya napapang daily ko tong motor na to, even though ganito yung itsura, di ba? Kasi ayun nga, practicality. At isa pa, so dahil Motorstar to, kahit anong maisipan ko na pwede ko gawing DIY. For example, yung kanyang dry clutch system na naka-open, na DIY lang yun, okay? So kahit anong maisipan mo, pwede mong gawin dito. Sa big bike kasi, pag maisipan ka, mahirap mag-DIY sa big bike. Sobrang mahal mag-DIY <laughs> ng big bike, no? Parang kawawa yung motor mo. So as much as possible, pag big bike yung motor mo, nasa pristine condition talaga yung motor mo, no? Kasi naman sa kawawa. So ito, kahit anong maisipan mo na pwede mong ilagay dito, pwede mo pa eksperimentohan ng motor na to. Pwede ka mag-DIY. Meron ka naisipang idea, pwede nyong ilagay dito. Okay, so isa yan sa mga reason kung bakit Motorstar na ako instead of yung nag CF Moto 450 SR. Pero syempre, idol na idol ko pa rin yung CF Moto SR. Maybe soon, I don't know when, pero magdagdag muna ako ng mga additional business bago yan, no? Income muna kasi malaki din yung amount ng CF Moto SR. Makakapag-business ka din nun. For me lang, okay? Meron naman ako nasasakyan. Wala naman problema sa motor na to. At actually, hindi pa to tapos. Meron pa to mga iilang kulang. So tapusin ko muna to. Then mag-business, then maybe soon kukuha ko ng 450 SR or baka hanap na lang ako ng second hand na Ducati 899. So may nakita ako noon around 500K. So almost medyo close na lang, no? Pero second hand, at least Ducati. <laughs> So ayan. So nya, naabot tayo sa panahon na ganyan, okay? So anyways, ayan, at least nasagot ko yung question sa mga nagtatanong lagi sa bakit nagmotorstar na ako, hindi na lang ako nag big bike. So ayan, and thank you for watching and ride safe.